Ba't kaya napunta sila sa ganyan, Kuya Ben?
Siguro sa hirap ng buhay, gano'n.
Hmm. Okay, grabe naman yan. Nila. Pero na-proud ako, Kuya Ben. Kahit ganyan yung kahit ganyan yung kalagayan nila, pinag-aaral yung dalawang anak yan, no?
Mm. Mm.
Kambal nga sila. Ah, nahingi din. Hello po. Magandang umaga po. Tayo dito nga po, kaTechRam. Kaya pala sabi ko parang pamilyar sa akin si nanay. Si tatay hindi ko masyado kasi ano eh. Si nanay, parang sabi ko, kila, parang natulungan ko na to. Tapos pero yung una ko nakita kasi nanay, itong dalawa, wala pang damit. Papunta ko kasi kami doon. Tapos napansin ko to, hindi ko naka-shirt na sila. Tapos bumalik ko ako, pinagmasdan ko. Sabi ko, kambal pa yata itong dalawa. Tapos nung na, pagbaba ko nga, na ano ko yung, Nakita ko na ng malinaw yung mukha ni nanay. Sabi ko natulungan ko na to. Ano pong nangyari, Nay? Tay, anong nangyari doon sa doon sa tinitira niyong bahay?
Eh, wala na kasi kami pambayad ng pangupa pa sa kuryente. Eh, kalakal lang kasi hanap buhay namin.
Hmm.
Eh, medyo mahina na kasi ngayon. Kaya nga, sa, sa kalsada na lang kami.
Oh.
Eh, kahit sa kalsada kami, eh, mga bata na pag-aaral lang. Ay lang, di kami makalayo kasi andiyan lang paaralan nila.
Hmm.
Eh, kasi kung lumayo kami, eh, di sila makapasok. Kaya dito na lang kami pag ano, gano'n.
Oh.
Ah.
Eh, sabi ko, habang binibihisan yung mga bata, natuwa ako kaTechRam.
Hindi na kasi, eh, maghubad muna kayo kasi pawis na pawis kayo para matuyuan kasi paliguan.
Hmm.
Nga, ginina, nakahubad sila bago sila paliguan kasi pawis na pawis galing kami dito, mga lakal.
Hmm. Ah. Kailan pa ho kayo dito?
Bago po magpasukan, na-enroll ko na po sila doon.
Hmm.
Ngayon po nung hindi na nga po kayang makabayad ng bahay kasi nga po mababa na po yung benta ng kalakal.
Di pa ba ako
Hmm.
Ang karton po kasi dos na lang po isang kilo.
papasok ka?
Ah.
Hindi ko na po kaya, hindi na po namin kayang bumayad.
Hindi ka love ni Mama.
Kaya nag, ano po kami, decide na dito muna po kami sa gilid.
Love mo ako. Di ba, Ma?
Yeah.
Di ba, Ma?
<laughs>
Ah, sa umaga, eh, mga lakal kami, dating ng alas onse, eh, tsaka sila magayat para makapasok pagdating ng alas
Ma? Enggak. Ito.
Yeah.
dose. Uh,
Ma, ano ko lang ho kaTechRam.
Tingin. Tingin.
Noon, na-meet ko si, si, si tatay po na-meet ko, di ba?
Mama.
Tapos nasa bahay kayo.
Sabit mo dito. Na.
Hindi po, kasama po kami nun eh.
Ay, hindi! Kasama po kayo. Tapos itong mga bata nakasakay doon sa sa kariton.
Ah! Ma, ma.
Tapos kaTechRam, kinamusta ko nga sila noon doon sa kanilang tinitiran.
Ma. Ma. Oh.
Okay naman.
Ma, sabit mo sa akin.
Tapos nagulat lang ako, ito, sila pala yun. Sila pala yung tinulungan natin, kaTechRam.
Ma, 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 ma.
Mm.
wala na kasing pambayad ng bahay, kuryente.
Sa'yo na yan, ma?
Oo.
Eh, kalakal lang
Ba't hindi na ako
Kasi
hanap buhay na.
kinaya, tay?
Eh, mahina na kasi yung kalakal. Eh, wala na, mababa na rin
sa dami po kasi namin na
Hello?
bentahan.
na nangangalakal po, tapos naglalakad lang kami, yung
Ah,
No.
matira na lang, yun na lang nakukuha namin.
Ah.
Ah.
Nahirapan po siya kasi di ba po paahon yun
Ay!
Ah.
noon. Ngayon po pagka ano po kasi yung paa niya, naninigas, maga po yung paa niya eh.
uh, mamaga kasing pako.
Ah.
Kaya,
Nag-decide po kami dito, dito lang. Kaya lang po kapag sa kalakal naman, iba kasi may motor,
Mama, tumatapoy tubig.
Hmm.
merong sidecar. Naunahan kami, kaya kung ano lang makuha namin, yun lang.
yan lang.
Opo. Pero may tanong ho ako. Hirap na po kayo, nahihirapan na kayo, ba't in-enroll niyo pa ho yung mga bata?
Eh, gusto po namin kasi makapag-aral kahit na ano lang po matapos eh.
Uh, para makapag-aral lang. Ay, tapos lang elementary, malaki ng bagay.
Makakatulong po sa amin to balang araw.
Ah, tama po kayo.
Balang araw po makakatulong sa amin yan kapag nakapag-aral.
Hmm.
Nakakatuwa lang. Doon ako na proud. Nung hindi ko pa sa, hindi ko pa namumukhaan si ate, sabi ko nakakatuwa lang tong pamilya na to kahit ganito yung kalagayan nila. Nung nakita kong binibihisan nyo na ano po ako eh, natuwa po talaga ako. Sobra akong natuwa sa mag-asawa.
Ang tuwa.
Hmm, nalungkot naman ako.
Ang tuwa.
Yun naman po talaga gusto namin, makapag-aral po yung mga yan eh.
Uh, yun lang talaga hiningi ko dati nga talaga kapag-aral lang sila.
Wala.
Eh, yung kapitbahay namin, yung nag-alisan nga rin po yung nandoon,
Kaya lang,
Ah,
tinulungan ako enroll sila. Libre naman po notebook, lapis.
Ah, panot, panot, panot.
paano ba to? Anong gagawin natin? Diyan na ho yung bahay nyo.
Opo.
oh, yun na lang kumbaga sa dalawang
Diyan po. Tapos pag ano, tatanggalin.
Paano kayo, paano kayo kasya dyan eh?
dalawang bata lang hindi.
Hindi po. Sa gabi po, yung mga kalakal binababa namin.
Uh,
Tapos yung dalawang bata po diyan.
Ah,
Tapos dito po kami sa gilid. Kung saan po kami abutan.
sapin lang kami ng karton mag-asawa dito.
Minsan doon kami natutulog.
ah,
Kasi po pag umuulan, nakikisilong kami. Halimbawa doon sa may tubigan.
Papaalam lang kami sa um, may mga tindahan na masarap.
hmm,
Uh, papalipat lang ng umaga, eh, papayag naman sila.
Pag po umuulan, sa gawi po kami doon kasi doon po may masilungan eh.
ah. Yung dalawang bata doon, doon,
Opo.
Oo, dito sa loob.
doon pala kayo natutulog?
Opo.
Tapos sila mama at papa saan?
Sa baba po.
Sa baba.
Sa baba.
Sasapin lang kami ng karton.
Hmm. Kumusta yung ano nyo? Gusto kong kumustahin. Kumusta yung pag-aaral nyo?
Okay lang po.
Ikaw?
Okay lang din.
Tingin kayo, baliktad tayo. Yan. Para kita kayo doon. Kumusta yung pag-aaral nyo?
Okay lang po.
Ikaw?
Apo.
Masaya ba sa school?
Apo.
Ah, tanong, may tatanong ako sa inyo, hindi ba kayo nahirapan? Kasi um, nandyan kayo tapos nag-aaral pa.
Hindi po.
Okay naman. Masaya naman kayo?
Apo.
Masa- masaya ka ba, kuya?
Apo. Apo.
Ba't kayo masaya?
Kasi po, kasama po namin na, nanay po. Tapos tatay ko po.
Hmm. Paano kung bigyan ko din kayo ng bahay? Hindi nyo makakasama si mama at papa. Okay ba yon?
Hmm, hindi po pwede.
Hmm?
Hindi po pwede.
Ititira ko kayo sa magandang bahay pero i- iiwan natin si nanay at tatay. Ikaw, kuya. Ah, gusto mo kasama si mama at papa kahit ganito lang yung tirahan nyo. Basta kasama lang sila. Ikaw, kuya.
Opo.
Hmm, mababait to yung mga anak nyo. Hindi pala kayo iiwan kahit po ano lang, kariton lang yung bahay nyo, tay.
Uh, gusto, sama-sama lang kami.
Ha?
Sama-sama lang kami kahit ganito lang ang bahay namin, eh, nasa kalsada, basta at least magkasama lang kami.
Hmm. Ito yung aral ng buhay ka, TechRam. Gaano niyo pinagbubutihan ng pag-aaral, kuya?
Kasi po.
Pinagbubutihan.
Apo.
Okay. Um, ano yung paborito mong subject ngayon?
Kahit ano po.
Ha?
Kahit ano po.
Kahit ano, lahat gusto mong pinag-aaralan. Ikaw kuya, anong paborito mong subject?
Mm, kahit ano lang po.
Kahit ano. Hmm. Okay. Baka may gusto kayong pabiling gamit sa akin.
Mm, pwede na po.
Hmm, ano?
Lapis.
Lapis, ano pa?
Pantasa.
Pantasa,
Crayola.
Crayola, ano pa?
Notebook po.
Notebook. Sige, sabihin niyo lahat sa akin ng gusto niyong pabili. Kasi ganitong gagawin ko. Di ba papasok kayo?
Po.
Pagpasok niyo, habang hinihintay ko kayo paglabas mamaya, bibilhin ko yung gusto niyong pabili. No?
Sira na po rin kasi yung bag ko eh. Sira na po rin kanya.
Ha? Ano po?
Sira na rin po yung bag niya.
As, nasan?
Pasira na.
Nasan yung sira?
Ito po. Pasira na rin po eh.
Hiningi,
Ah, pasira na yung bag at saka ano? Ano yung bag? Ano pa?
Mga color po.
nahingi ko lang po
Mga
Color?
kasi yung ano eh.
karyola. Po.
Ano pa?
Mga ano, mga, mga la papel po.
Karyola.
Hmm. Kinder po, no? Hmm. Ano pa? Pero yung yung sapatos nyo, pa, yung sapatos nyo parang maliit sa inyo eh, no?
Ah, maliit kanila. Oo, maliit nga eh.
Hiningi ko lang po yan eh.
Pakita, Kuya Ben, pakita mo yung sapatos nila. Oh.
Maliit kanila kasi yun.
Ah, pakita nyo doon yung sapatos, maliliit yung sapatos nila.
Ah, walang-wala talaga eh.
Hiningi ko lang po dito yan sa mga bahay-bahay po.
Ah, pinanghingi lang namin rin yan.
Punti bag po. Ere po, galing po sa eskwelahan po isa eh.
Eh, walang-wala talaga eh.
Ito, hingi ko lang sa mga bahay-bahay po.
Ah.
Uniforme nila, short nila.
Nakakatuwa. Oh, dito ka kuya para makita yung I D.
Hiningi.
Pakita ko yung I D nyo.
Uh, harap kayo na.
Oh, eh, siya po si Joshua S. Aquino. Tapos si R J S. Aquino. Ang pogi. Akala ko nga kanina kambal kayo eh. Tay, ano nga po yung pangalan niyo, Tay?
Pedring.
Opo, ilang taon na po?
Eh, ano na ba?
Mag forty-eight na po siya sa twenty-six.
forty-eight ng uh, yung August
forty-eight na po kayo.
twenty-six po nitong August, forty-eight na po siya.
twenty-six. twenty-six.
Oh, si Tatay Pedring, tapos si Ate,
Nika po. Nika.
si Ate Nick. Ilang taon na nga po kayo, Ate?
thirty-three po.
thirty-three. Gusto kong malaman ano yung plano niyo na pag-uusapan noon ng asawa niyo.
Ano po? Sa akin po, yung may matiran kami kahit maliit.
Mm.
Yun nga lang po yung gusto namin na nag-aaral sila.
Pangupa, buwan-buwan.
Mm.
Meron kami inuuwian.
Panggastos, araw-araw para sa
Ah.
Mahirap po kasi yung ganyan, nag-iigib.
pag-aaral.
Diyan nga lang po ako humingi ng tubig kanina
Ah.
Nangihingi lang kami ng tubig.
para maka...
Mm.
Maligo sila, manghihingi lang.
Ah.
Yan lang sa amin nga, may bahay kami.
Okay. Tay, anong probinsya niyo, tay?
Leyte.
Leyte.
Oo.
Tapos kayo po, alam ko dito kayo eh.
Sa Hagonoy po.
Po?
Hagonoy.
Hagonoy. Hindi niyo ba napag-uusapan na umuwi ng probinsya?
Ano po kasi, we, wala pong pamasahe. Mahal po kasi yung pamasahe.
Hmm.
Malaki-laking perang umuwi sa Bisaya.
To, bali po kami, five thousand na yung dalaw pa po.
Kasi pamasahe pa
Isang taon na daw po
Hmm.
namin, ten thousand na may pamasahe
yan.
Kailan, pagka ba pinauwi ko kayo doon, magiging okay ba yung kalagayan niyo doon?
niya.
Mas magi- mas magiging madali ba yung buhay niyo doon?
Eh, sa pag-uwi namin doon, eh
Hindi, ba- balak po kasi mi
Wait lang po.
medyo magip, magipit nga eh kasi mas kailangan doon talaga.
namin.
Uwi sa probinsya, mayroon kang panggasto, pasimula.
Hmm.
Eh, yun ang lang sa akin. Kasi mahirap lang talaga sa Bisaya.
Hmm.
Uh, wala talaga.
Gaano niyo talaga kagustong umuwi? Yun yung gusto ko. Kasi kung pamasahe lang, walang problema, pangsimula.
Ang problema lang namin yung medyo malaki-laking pera pag-uwi doon.
Hmm.
Kasi yung Bisaya talaga mahirap at pagsimula namin, uh, kahit mag sa, sa restaurant na lang kami doon at magnindahan, eh, buhay naman kami doon.
Hmm. Hmm.
Kaya lang sa trabaho doon mahirap talaga doon sa trabaho Bisaya.
Alam ko na sa isip nyo na yun eh. Yung puso ng Pilipino kasi, maawain sila. Pagka nakikitang ganito, meron at merong lalapit sa mga anak nyo, magbibigay sa inyo. Parang,
Eh, gusto ko lang rin kung kasama sila, kung hindi, eh, yun na lang ang bahay namin yung paupahan kung meron kaming pera.
uh, opo. Kasi ang gusto ko lang iwasan kasi, ang gusto kong iwasan dito, tatay, nanay, yung mga bata, yung matuto silang magganon.
Ito pinapa.
Naintindihan niyo po ako?
Opo.
Ano?
Kasi pagka natuto sila sa ganon, parang hindi na magkakaroon ng pangarap sa buhay niyan. Puro, puro ano na lang.
Oo, ganun. Oo, tama nga yan.
Kasi masasanay na ho silang mahingi ng pera.
Oo, masasanay na yan. Oo. Hindi na maayos na papapasok nila.
Nag-ano lang, nag-ano lang naman po kami yung pambaon tsaka po pamasahe, we.
Opo, hindi, okay lang po yun. Wala akong problema yun. Yung Pilipino nga po, ganun, malambot yung puso sa mga ganyang ano, kaya lalapit at hihinto talaga sa inyo dito parang, lalo na ganyan, nag-aaral yung mga bata.
Ah.
Ang ayaw ko lang, tay, yung baka masanay kasi yung mga bata sa ganyan.
Ah. No,
Ano yun? Ha?
yeah, manghihingi lang sila pang baon.
Siyempre, ayaw nyo naman na darating yung panahon, tatanda silang ano, di ba?
Oo, gusto lang namin talaga makapag-aral sila.
No?
Kahit makatapos lang sila ng grade six, uh, okay na sa kanila.
Mm.
Palawa.
Marunong na sila magsulat, marunong na sila magbasa.
Mahal na mahal ko si Mama eh.
Mm.
Para makapasok sila ng trabaho, may alam sila. Yan lang sa akin.
Mm.
Ay, mahal na mahal kita, Mama.
Mahirap kasi hindi pag-aral, eh, Eh, makahanap ng trabaho kahit paano.
Apo. Kayo po gustong-gusto niyong umuwi ng probinsya. Si nanay, ayaw niyo.
Eh,
Kasi po may anak po ako nasa Bustos po sa bayan po nan kay Father Boyet.
eh, ayaw niya sumama, eh,
Mm.
Ayoko po kasing malayo doon sa panganay.
kaya ito na lang ang gawin namin.
Sige po, ikwento niyo po sa amin. I
Ayoko po kasing malayo doon sa panganay ko.
mm.
Kasi po pagka po ano, an, katorse na po yun eh.
Mm.
Sa labing-apat po makakalabas na po siya, mababalik na sa akin.
Mm.
Kaya po hinihintay ko lang
Ah, sa... Kailan, kailan po siya lalabas?
sa bayan po nan sa labing-walo pa po.
Ito. Ah,
Hindi po, katorse pa lang po siya eh.
ah, pag eighteen na siya, pwede na siya lumabas.
Mm.
But,
Hinihintay ko lang po siya.
buti nandun ho siya sa bahay ampunan.
Malaglag.
Nilagay po nung una kong asawa kasi nga po ganyan lang din kami noon.
May alam na tinanggal mo.
Yung una kong asawa, pagala-gala lang po kami kung saan po kami din
Ah!
Oh, sabi ko na ako eh.
abutan. Ngayon po, nagloko po, naghanap po ng ibang babae na pangasawa.
Ba't tinanggal?
Ah.
Nakilala ko naman po siya, ganyan.
Sa'yo, dyan dyan, nasa na?
Po sa, sa Pulilan po kami nagkakilala po niyan eh. Natutulog po kami sa land bank.
Ay. Ibig sabihin yung una niyong kinakasama, ganito rin nung buhay niyo. Tapos nagkaroon kayo ng anak, ilang taon ho siya nung dinala niyo sa...
Gana. Pitong taon po.
Kasi naisip nung asawa niyo, mapapahamak ko siya dito, no? Tapos, anong nangyari nga ho dun sa una niyong asawa? Iniwan ho kayo o kayo nang iwan?
Hindi po, iniwan po kami.
Oo.
Ano nga po, babaero po eh.
Ako di Di malaglag ka na.
Okay. Pero nakaganito na kayo nun?
Hindi po, lakad-lakad lang po.
Opo, ganito na yung buhay niyo
Ano tinanggal?
Mm, opo.
nun sa una niyong asawa. Babaero pa.
Mm.
Anak ng teteng.
Ano problema ba?
Tapos po nung naawa po siya sa amin, inabutan niya kami pambiling pagkain.
Sa'yo, asa na? Isuot mo.
Pag nangangalakal siya, abutan niya
Oh.
Binibidyohan na tayo.
kami ng pambiling kanin.
Mm.
Minsan, nagluluto siya, dadala niya ako. Nabaitan po ako sa kanya, kaya sumama po ako sa kanya.
Na-in love na kayo sa kanya.
Kasi po nung pinabayaan kami ng una kong asawa, siya na po yung umano sa amin.
Mm. Ang sweet po nung dalawa, ano? Ito lagi nagkikiss sa kapat. Sino matanda sa kanila?
Ito po.
Ah, ba't lagi mong kinikiss?
Eh, kapatid ko po eh.
Love mo siya.
Ako.
Mm. Okay lang ba sa'yo na lagi kang kinikiss?
Ako.
Ah, kasi love ka niya, di ba? Siya ba kinikiss mo siya? Oh, ang bait naman nila. Ilan taon nga si Joshua?
Pitong taon na po. Walong taon po ito.
Seven, eight. Isang taon lang pala yung ano.
Ah.
Tama ba ako, Joshua? No, ayan, Joshua.
Kasunod lang kasi sila magkasunod.
Ah, ganito tayo ang gawin natin.
Mama.
Dapat po nilang may hatid sa school na sila kaTechRam eh, yung mga bata.
Ma.
Ano yung gusto niyo merienda sa school?
Kahit ano po. Kahit
Ano yung gusto nyong baon-baon pala? Yun pala, hindi nyo na ano. Gusto nyo gamit lang sa school kanina, di ba? Gusto ko, bibili rin ako ng pambaon nyo sa, sa school. Ano yung gusto nyong parang dala-dala nyong merienda?
Chocolate.
Chocolate. Ikaw?
Chocolate. Kahit ano po.
Kahit ano. Mm, okay, sige. Bibilhin ko rin yon, no?
Kailangan po namin medyas eh. Wala po kasi kami medyas.
Ay, wala rin palang medyas.
Hiningi ko nga lang po kasi yung mga sapatos na yun eh.
Nahingi lang namin eh.
Di, sa mga
Ay, wag ko kayong, wag kayong mag-alala. Sapatos, medyas, marami. Iano natin.
Masikip pa nga sa kanila eh. Wala, tinatagaan lang at may masuot mo lang pupunta sa eskwelahan.
Hmm. No. Ano, habang pinamimili ko sila ng gusto nila, tapos si-, siguro iatid nyo na ho sila, baka malate, malate ho sila, ano?
Oo. Oo.
Ah, dito ho tayo magkikita ulit. Dito po ako pupunta ng three thirty po ang labas ho nila.
Three thirty.
O, dito na po ako bago mag three thirty, no?
Ah.
Okay, pagbutihin niyo yung pag-aaral, ha?
Opo.
Kuya, o, pwede ba akong pahag?
Opo.
Ah, yeah.
Hmm, ako, pagbutihan niyo yung pag-aaral niyo, ha?
Opo.
Okay, pag pinagbubuti niyo yung pag-aaral niyo, tutulungan ko kayo, okay? Okay. Tay, sige po, baka umalate sila eh. Kunin ko lang ito na.
Ah, sige.